Hello guys, so magandang hapon sa inyo lahat. Uh, welcome back to my YouTube channel. So ito po ang inyong lingkod. Uh, dito na po ako sa malaking park dito po sa kinaloob-looban po ng bundok. So may malaking park dito na ito po maganda, kaya lang eh, bihira siya dinadayo ng mga kabataan at mga taga rito kasi malayo po. So ayan po, uh, meron din naman mga pailan-ilan dito nag-exercise kasi malawak nga yung ano ang facilities dito. So pero meron pa rin dito nag may maintenance ng ano paglilinis dito sa park na ito. So ayan. So ayan, dyan po ako nagkabayo kabayo, sumakay ako dyan. So napakaganda rito. So guys, so bago ko po tapusin tong aking video, sana po ay huwag niyo kakalimutan mag-like, subscribe po sa aking YouTube channel, Manny Naparato. At sana po ay pindutin niyo na rin po yung aking bell button para lagi po kayo updated sa aking mga susunod pang mga video. So guys, uh, marami pa tayong pagsasamahan dito sa aking pagbabakasyon dito sa Jeju Island, South Korea. So susulitin na po natin. Let's go guys, at uh, samahan nyo. So at uh, iikot ko kayo dito sa park na ito. So let's go guys. So lalakad tayo. Yan, meron duyan, meron siso, at meron mga iba, iba pang mga palaruan. So yan, may mga naglalakad din kasi masarap nga mag-relax dito. So tahimik. So ganyan yung mga Korean kasi gusto nila uh, tahimik ba ang lugar at view. Ang gandang view. Ayan. So doon naman ako galing kanina sa taas ng bundok na yon. So let's go guys. At lalakad na po ang inyong kaibigan. So lalakbay na naman po tayo. So one hour mula dito hanggang sa bahay ng aking anak. So ito, uh, samahan niyo akong mamasyal. So yan. So solong solo ko po ang kalsada ngayon dito at tahimik. Malayo po tayo sa city. So kaya ayan.
Oop. Ayan guys, so pauwi na po tayo at doon tayo galing. So let's go guys. So yan po, at uh, napakaganda ng mga tanawin dito. Ayan. Yung isa nag-exercise doon na matanda, ayan yung kanyang service. So ayan. So ako lang po yung walang sasakyan. So mahirap tayo kaya wala tayong pambili sasakyan. Ayun. Napakaganda rito guys sa mga ginagalaan ko. Ayan. Ayun, may mga orange din doon. Ayan. Doon ako galing mga idol, sa taas na yon. So gusto pa sana magtagal doon pero ah, nagdidilim ang panahon. Makaabutan ako ng ulan. Ayan. So meron ditong baras. So ayan. Maganda magbaras dito. Ayan. Wow. Napakaganda. Ayan po. At doon tayo galing. Ayan. Let's go guys. So lakad tayo. Ano kaya ang klaseng prutas ito? Ayan, maliliit na orange. So titignan natin kung anong klaseng orange ito. So maliliit na orange rin. Ayan guys, to. Ngayon ko lang ito nakita tong orange na to. Hmm, yan. Nakakain kaya ito? So tignan natin. Ayan. Nesting to. Ang bango. So ayan guys, so gala tayo rito. So ayan. Tetestingin natin ito mamaya kung nakakain ba to. Ayan. Orange. So ayan, may nadaanan pa tayo rito orange. So guys, uh, pauwi na tayo. Ayan.
Yan po ang uh, aking ginagalaan dito. Napakaganda ng mga daan kasi yan, malilibang ka at may mga orange. Ayan. Ayun. Gala pa rin tayo rito. So, pauwi na. Papansin nyo, solong-solo lang ang inyong kaibigan. So, lakad lang tayo at mahusay din to sa ating kalusugan ang ating paglalakad. So, ayan. Mga next month, so may darating tayo mga tropa, mga Pilipino. So, makaka-jamming natin sila rito. So, ipapasyal natin sila rito sa aking mga pinupuntahan. So, sama rin doon yung aking anak. So, igagala natin sila rito. <clears throat> Ayan na po. At yan. Palapit na po tayo sa bayan. So, yun po yung mga kabayan. At pababa na po tayo. So, nasa taas po kasi tayo ng bundok. Mataas po itong lugar na to. So, yan, may mga orange na maliliit. So, ngayon lang nakakita ng ganitong mga orange. Hindi ko alam kung kinakain ito or ano. Ito. Hindi ko alam to kung kinakain to. Tigas. Hindi siguro kinakain yan. So, guys, uh, papaalam na po ang inyong lingkod. At so, maraming maraming salamat sa lahat. Uh, thank you for watching. Bye bye.